Yes, sa ating hulaan yarn, sino ite aktres na talagang pinagpalit ang kanyang matalik na kaibigan dahil sa pera? Ang nakakaloka pa ngayon nga ay may bago na raw itong BFF. Ang kwento kasi nito, Mildred, o ganito kasi ang kwento niyan.
Oh. Oo, oo.
Magkasabay halos sa karera itong dalawang aktres na ito.
Oo.
Siyempre, dahil magkasabay, naging magkaibigan at naging mag-BFF.
Oo, oo.
Okay. Sa takbo ng takbo ng panahon, di ba? Siyempre, may mga nagbabago nagaganap. Eto na nga ang pagbabago, Mildred.
Mm, mm. Hmm.
Nakilala ni actress itong baguhang actress at naging close din sila.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayun, nakalimutan na niya ang kanyang BFF.
Hmm. Oo, bakit mas pinili niya yung baguhang aktres?
Mas pinili niya yung baguhang actress kasi, oo, yun na nga, yun ang sasabihin ko sa'yo.
Dahil maraming pera? Oo.
Dahil sa material things.
Oo, mukha pala siyang pera.
Oo, eh, alam mo, ang nakakaloka, di ba?
Okey.
Hindi niya inisip yung mga pinagdaanan, pinagsamahan nila ng isang aktres.
Hmm, oo. So ibig sabihin mukha siyang ano, mukha siyang salapi.
Mm. Oo, <laughs> mukha siyang salapi, sa totoo lang.
Oo, oo. Correct.
Eh, minsan daw pag ano, may problema si ano, yung kaibigan niyang aktres na matalik kaibigan dati, humihingi ng advice o kaya gusto siyang papuntahin, magkita sila, tumatanggi na raw itong si ano, si actress B.
Mm. Oo, oo.
Oo.
Dapat si ano, mga ganyang kaibigan na parang nasusukat mo lang sa pera dapat yun hindi mo kini-keep, 'di ba?
O Oo. True.
Kasi nga parang ano lang, nagkagamitan lang, oh, 'di ba?
Mm. Oo nga.
Parang ginamit lang niya kasi wala siyang mga kasama nung nag-uumpisa pa lang siya, 'di ba?
Eh, ang mm.
Ngayon na ano na siya, matagal na sila, nakakilala ng bagong ano, aktres o bagong kaibigan na may pera, oh, 'di dun nga naman siya.
Mm.
Para siya wala siyang pinagkaiba sa linta.
Oo, Correct. Ang iniisip ko ngayon, baka kapag itong baguhang aktres, wala na ring pera, ay iiwanan niya rin.
Oh. At least tayong tatlo hindi nag-iiwanan.
Grabe. Oo, kahit may pera, <laughs> wala.
Kasi wala naman tayong pera. <laughs> 'Di ba? Walang iwanan tayong tatlo.
True. Oo, walang iwanan talaga, sa totoo lang.
Oo.